Hindi magsalita. Sumagot na po siya para sa aming lahat. Ano ba isasagot namin?
Ako na ang next.
Sinagot mo na lahat?
Ay, iyak mo na lang!
Ay, okay. Sorry, joke lang yon. Go, Miss Dean.
Ako naman, unang-una, what makes, isa-isa kasi ang dami mong tanong, what made this show different is because it tackled so many things.
Okey. Mm. Yes, mm.
So, it tackled the mother-daughter relationship. Iba-ibang klaseng mother-daughter.
Mm.
Yung si Moira at saka si Zoe, lahat gagawin niya to protect her daughter. Ganon din naman si Giselle, iba naman yung naging mother-daughter relationship kasi pinamigay niya nung una and then na-realize niya mali. So, nung nagkabati na sila, gagawin niyang lahat but it was too late. And then of course, mother-daughter ni Lynette at saka ni Annalyn.
Mm.
Sa tingin ko, sa tatlong relasyon ng mother-daughter relationship, maraming nakapulot ng aral at maraming nakapag-relate. One very important factor that I learned about this show is lahat tayo may pangarap. Pero sa gusto mo at sa ayaw mo, lahat ng pangarap mo ay kakabit ng mga mahal mo sa buhay.
Mm.
Lahat ng makamit mong pangarap, lahat ng hindi mo makamit na pangarap, apektado yung mga mahal mo sa buhay. So katulad ng buhay ni Giselle, pinamigay niya yung anak niya dahil gusto niya magpatuloy ng pag-aaral, gusto niya maging negosyante and all that. Pero nakalimutan niya na may anak siya at sa ayaw niya at sa gusto niya, kakabit yon ng pangarap niya. Hindi mo pwedeng tanggalin.
Hmm.
Ganon din kay Lynette, pangarap niya na magkaroon siya ng doktor na anak, maging maginhawa sa buhay, pero kakabit ng pangarap niya ay yung buhay ng anak niya. Ganon din kay Moira, all she wanted was to protect her family and keep it intact. Pero kakabit doon, nahawa din si Zoe. Nadamay si Zoe sa lahat ng kaguluhan niya. So lahat tayo, maabot natin ang pangarap kung meron tayong perseverance, kung nasa tama tayo, kung tama ang pag-abot natin sa pangarap natin, wala tayong tinapakan, wala tayong sinaktan na tao, malinis at magiging masaya tayo na nakamit ang pangarap. Pero kung nanakit tayo ng tao, gumawa tayo ng masama, ng krimen para makamit. Makamit mo man ang pangarap mo, hindi ka magiging masaya. At makikita niyo yan towards the last few days of this show.
Okey. Mm, mm. Yes.
Makakamit ang pangarap pero empty siya. Hindi niya magugustuhan because that's already the lesson.
Mm.
Hindi lahat ng pangarap magiging masarap ang pagkakamit ng pangarap kung hindi maayos ang pagkakakuha. Yun ang natutunan ko. And because of that, marami kaming na-touch na tao, maraming na-touch na buhay, maraming nakarelate. Kahit na sa father-daughter relationship, iba-ibang father-daughter relationships din na nakita ninyo. With RJ and Annalyn, RJ and Zoe.
Sino nga yung asawa ko? Si Tonton. Wait, <laughs> kasi tinanggal ka agad eh. Si Eric at saka si Justin, di ba?
Mhm.
Kumbaga, hindi lang mother-daughter relationship ang nakita ninyo, father-daughter relationship. So, I'm sure maraming nakarelate. Yun ang natutunan ko.
Pero ikaw, Miss D, personally, ano ang natutunan mo sa character mo?
Yun, ang natutunan ko sa character ko na like, halimbawa, there was one time that I could have gone to the village sa Australia. I was asked to do a TV series with Mel Gibson.
Ay, okay.
And the title was East of Eden. Chance ko na yun, but the deal was, dapat dun nakatira yung mga anak ko. Hindi ako pinayagan ng asawa ko na nadalhin yung mga anak ko.
Mm.
So, I forewent that offer because I chose my kids. Yun yung sinasabi ko, sa bawat pangarap, kakabit yung mahal mo sa buhay.
Okay.
Kung pinili ko yung Australia, malamang Hollywood star na ako ngayon.
Correct, oo.
Pero I'll be empty because my kids won't be with me.
So, no regrets kahit ginive up.
No regrets because I chose my family. I chose my kids. So lumaki yung mga anak ko sa piling ko, naging hands-on mama ko, lahat-lahat. Lahat ng paghihirap na dinanas namin nung naging single parent na lang ako, dinanas namin together. And I will always cherish doing that all over again because doon kami naging close ng mga anak ko. Kasi we did things together. Hindi kami tumayong mag-isa. So even now, yung mga pangarap ng mga anak ko, kasama ko. They tell me, "Mama, I want this.
Ah,
I want this is my dream. This is my plan." And you help your children also achieve their goals.
okay.
You're there to guide.
So, ngayon kung i-offer ka uli ni Mel Gibson movie,
Baka pwede na. Pero I have to tell my husband that we're going to live in Australia.
go. Oh, okay. Pero sayang, no? Pero no regrets. Maganda, masaya ka naman ngayon.
No regrets.
Oh.
Na-bless naman ako dito at nagpapasalamat din ako sa GMA because they gave me so, so many wonderful shows. Not to mention na rin yung long time running talk show ko. So, I'm very thankful to GMA for always giving me good shows.
Oo, yung talk show mo nun, di ba?
At sa lahat-lahat ng mga tumatangkilik at sumusuporta sa akin. Kasi kung wala sila, wala din ako.
Mm. Ayan. Thank you very much, Miss D. Ayan na. Si Carmina.